Ka lang. Actually, pwede rin naman yung mag-iipon ka lang ng pera, no? Hindi naman yan masama. Actually, hindi ka nga makakapagsimula sa stock market kung hindi ka marunong mag ipon, no? So maganda talaga marunong ka mag-ipon. If I may ask you lang, no? Kung nandyan pa kayo, kasi hindi ko alam kung nandyan pa kayo eh. Sa tingin mo, bakit hindi enough na ipon-ipon lang or save-save lang, no? At sinasabi ko sa inyo, kailangan mo mag-invest sa stock market. Anyone who'd like to maybe share or chat sa ating chat box, bakit kailangan mo mag-invest at hindi mag-work ang ipon-ipon lang? Anyone? Meron ba? Meron ba gusto mag-type or maybe unmute yourself, share mo? Ayan, inflation! Yun, sabi ni Leo, inflation. Ayan. Tumbok na tumbok ni Leo. Tamang-tama, no? Because of inflation, di ba? Kasi po, tumataas ang bilihin. Hindi ko sinabi na hindi pwede yung ipon lang, ha? Kasi meron mga tao na pwedeng ipon lang. Halimbawa, isa kang artista, di ba? Artista ka. Tapos marami kang project. So, maraming pera pumapasok sa'yo, di ba? O isa kang negosyante, tapos yung negosyo mo, sobrang lakas, no? Malakas ngayon yung negosyo mo. So, pwede na, diretso ka na, bilhin mo yung mga pinagpangarap mo, di ba? Halimbawa, bahay, pwede na, bilhin mo na kasi marami naman dumadating sa yung pera. So, bilhin mo na yung gusto mo. Halimbawa, bahay, di ba? Eh kung artista ka naman, naka-close ka naman ng maraming movies or maraming project, no? So, yung nakuha ang pera, pwede bilhin mo na agad ng bahay mo. Kaya minsan ganun yung mga artista, bilhin mo na ng condo agad, bilhin mo ng patayo ka na agad ng bahay, or maybe bila ka na agad ng sasakyan, or maybe mag-travel ka. Pwede yun, no? Pwede yun kung malakas ang kitaan mo. Negosyante ka, malakas yung kita ng negosyo mo. Ngayon, pwede mo, maganda kung i-reinvest mo, no? Pero kung nagnenegosyo ka para magkaroon ka ng sariling bahay, pwede bilhin mo rin yung sariling bahay diretso. Pero kung hindi gano'n, no? Hindi ka gano'n, nag-iipon ka. Halimbawa, nag-iipon ka para bumili ka ng bahay, 'di ba? Nag-iipon ka para bumili ka ng bahay. Pwede rin naman 'yun, kaya lang matatagalan ka at mahihirapan ka kasi by the time, no, siguro yung bahay na target mo, halimbawa 1 million, iniipon mo yung 1 million. And it took you, no, maybe 10 years para maipon yung 1 million. Yung 10 years na yun, pagpunta mo ng 1 million na naipon mo, yung bahay na bibilin mo, baka hindi na 1 million yung halaga. No? Eh kung maganda-gandang property pa yan, baka 2 million or more pa yung halaga ng bahay niyo. So hindi mo mabibili. So kaya kailangan talaga marunong ka mag-invest, magpalago ng pera. Ang inflation rate natin last month, no, 1.9, no, mababa na yan, no? Pero year to date natin 3.4 pa rin yan. Pero syempre, inflation pa rin yan, ibig sabihin tumaas pa rin ang presyo ng bilihin. No, kung katulad ng karamihan, no, katulad ko kayo na nagtatrabaho rin, no. So ang tanong, tumaas ba yung sweldo ko? Tumaas ba yung sweldo mo?
Katulad ng inflation. And most of the time, no, yung presyo lang bilihin lang yung tumaas, pero yung sweldo or maybe yung kinikita eh hindi tumaas. Pag hindi tumaas, eh mayayari tayo, mahihirapan tayo, mas nalulugi pa tayo sa mga gastusin pa lang. Kaya kailangan talaga matutunan mo kung paano palaguin yung pera mo para at least malagpasan mo yung inflation. Kahit yung inflation lang matalo mo, no? Pag natalo mo yan, madali na lang mas palaguin pa ng mas malaki. Pero kung hindi mo natatalo ang inflation, ikaw ang nahihirapan kasi lumalaki ang presyo ng bilihin, bumababa ang value ng pera mo. Kung ikaw naman ay negosyante, no, pwede ka naman maging successful sa pagnenegosyo, 'di ba? Wala namang problema kung maganda yung negosyo mo at magaling kang negosyante, walang problema. Pwede kang kumita ng mas malaki kaysa sa stock market. Pero malaking tulong pa rin sa'yo kung matututunan mo mag-invest. How much more, no, kung ikaw ay empleyado, no? Ikaw yung nagtatrabaho sa mga amo natin, no? So mas malaking tulong lalo sa atin kung matututunan natin mag-invest. Dahil ang pag-i-invest, no, kasi sa pagninegosyo, sa pagtatrabaho, yung oras natin, yung effort natin, ang kapalit, yung pera, 'di ba, yung sweldo o yung kita natin sa negosyo. Pero pag natutunan mo mag-invest, ang nangyayari, yung pera na yung nagtatrabaho para sa atin, 'di ba? Yung pera na natin ang nagtatrabaho para sa atin. The more fast na matutunan mo paano yung pera mo ang nagtatrabaho sa iyo, the faster, no? The faster na ma-build mo yan, no? The faster na pupwede ka nang dumepende sa pera mo na nagtatrabaho para sa iyo. Isa pang dahilan, no, bakit nire-recommend ko talaga na ang bawat Pilipino magkaroon ng investment, no? Kung titignan mo ang forecast ng IMF, no, in terms of growth ng mga ekonomiya, ang Pilipinas po number 2, 'di ba? Second to India, no? Ang buong mundo, ang average 3.2, 3.3. Tayo doble nun, 6 to 6.2, 'di ba? So saan pupunta ang mga investor, 'di ba? Doon sa mayroong malaking economic growth. So pupunta yung mga yan dito sa Pilipinas. Tapos tayo mga Pilipino eh hindi mag-i-invest sa atin. So maganda na matutunan natin ito. Kasi 'di ba, the market will move up, the market will move down. Pero kung wala kang exposure dito, wala kang investment dito, paano na, no? So that's why I'm doing this, no? Just to help people na makapagsimula ng kanilang investment. So Elmer, paano ba kumikita dyan sa stock market?
So merong dalawang paraan, actually sabi nila 2 plus 1 ano, para kumita sa stock market. Una is through the cash dividend. Ito yung sinabi ko sa inyo, no? Dahil bumili ka ng kumpanya na yon, no? Kung bumili ka ng kumpanya na yon, bumili ka ng shares of stocks ng kumpanya. Pag yung kumpanya na yon kumita, 'di ba? Kumita yung kumpanya, 'di ba? Kumita sila for the year. A part of their income, idinidistribute nila yan as cash dividend sa kanilang mga stockholder, 'di ba? Hindi lahat, no? Hindi lahat kasi syempre meron ding income na kailangan gamitin sa negosyo ulit. Or maybe merong income na itinatabi para siguro sa expansion pa ulit. Imbis na mag-IPO sila o mangutang sila, gagamitin nila yung income nila para makapag-expand pa ulit. So hindi lahat ng kumpanya nagdi-declare ng cash dividend, pero kung ang cash dividend ay ang kita ng kumpanya, pag nag-declare sila makakuha. So maganda ang cash dividend kasi ang nagtatrabaho sa iyo yung kumpanya, di ba? Alam mo, bumili ka ng kagaya ng malaking dividendo ngayon, dalawa, DMC saka SCC, di ba? Sila yung nagtatrabaho, di ba? Tapos ngayon nag-declare sila ng cash dividend. Pag bumili ka ng stocks ngayon, no, nasa mga 4% yung DMC ibibigay sa iyo. 4% yung kikitain mo. Sila nagtrabaho nun, ha. Ikaw bibigyan ka nila 4%. Yung Semirara, di ba? 7%, 7.3% sa presyo ngayon, ha. 7.3% ang ibibigay nila sa iyo. Magkano ba binibigay sa bangko, di ba? Lalo na yung mga regular banks natin, less than 1% in a year. Ito po, pwede mong kitain to sa loob lamang ng isang buwan, 'di ba? Kasi pwede mo na ibenta after pag nakuha mo na yung dividendo, 'di ba? Pwede mo na ibenta after. Pero syempre may strategy tayo diyan kung paano mo gagawin. So yun yung una, no? Cash dividend. Pangalawa, ito yung sinasabi kanina, yung price appreciation. Kasi tumataas at bumababa yung presyo ng stocks. Katulad ng normal na trading, 'di ba? Normal na trading. Nung natandaan niyo siguro yung sibuyas sa sili, 'di ba? Dahil konti yung supply, 'di ba? Ano nangyari sa presyo ng sibuyas sa sili? Tumaas yung presyo. So ganun din sa stock market, demand and supply din. Kung walang gusto magbenta ng Jollibee shares, 'di ba? Walang gusto magbenta, lahat ng may hawak ng Jollibee ayaw nila ibenta yung shares nila sa Jollibee. Ano mangyayari sa presyo ng Jollibee? Tataas 'yun, 'di ba? Kasi para mabili mo 'yun, kailangan taasan mo yung bid mo. Taasan mo ng taasan para maisip nila, oh sige, benta ko na nga ito kasi mataas na yung bid mo, 'di ba? So pag walang gusto magbenta, katulad lang ng normal demand and supply reaction, 'di ba? Tataas yung presyo. Eh paano kung lahat gusto magbenta? Walang gusto bumili, ano mangyayari sa presyo? Babagsak. 'Di ba? Yan ang nangyari sa ABS-CBN nung natanggalan sila ng prangkisa. Natanggal yung prangkisa ng ABS-CBN, lahat ng may hawak ng shares ng ABS-CBN gusto nilang ibenta. Ang problema, walang gustong bumili. Kasi iniisip ng mga tao, eh wala nang prangkisa yan eh, 'di ba? Eh yung bilhin yan. So ano nangyari? Bumagsak ng bumagsak yung presyo. Hanggang sa presyo na yun, feeling ng mga tao, ay sobrang mura na nito. Bibilin ko na. So nagkaroon na ng buying. So ganun yun, price appreciation. Pag tumaas ang presyo, kumikita tayo. Pag bumagsak, nalulugi tayo, di ba?
Pero ngayon merong additional, no? Yung tinatawag nila, kaya may +1 eh, yung shorting. Sabi nila approve na sa PSE pero wala pa tayong platform para gawin yung shorting. Sa ibang bansa kasi, like sa US, 'di ba? Or sa global market, halimbawa sa forex, sa gold, pwede kang mag-short. Ibig sabihin kahit bumabagsak ang presyo ng US dollar, pwede kang kumita. Kahit bumabagsak ang presyo ng gold, pwede kang kumita. Kahit bumabagsak ang presyo ng Bitcoin, pwede kang kumita kasi merong tinatawag na shorting. Yun yung price depreciation. Sa ngayon, yung Pilipinas o Philippine stock market hindi pa ready sa ganyan. Pero approved na, no? Approved na yan. So ang kailangan na lang natin yung mechanism para or yung platform para magawa natin. So yan yung dalawang paraan para kumita. So pag-usapan natin konti yung dividend stocks, no? So yung dividend stocks, no, yan yung paraan para kumita ka sa stock market. Bibili ka ng mga nagbibigay ng dividend stocks. I-share ko lang sa inyo paano ba pumili ng dividend stocks. So papakita ko lang sa inyo itong trading view. So ito yung trading view, pwede mo to i-download, no, para magkaroon ka. Libre naman ito, wala naman itong bayad. So sa trading view, meron kang ganyan, pwede mo i-click ito. Tapos screener, no? I-click mo lang tong screener. Yan. Tapos piliin mo stocks kasi stocks yung titignan natin, screener stocks. So lalabas ngayon ang mga listahan ng mga stocks, no? Pero pinapakita niya US, kaya makita mo Apple, Microsoft. So wag US kasi hindi naman US yung pag-uusapan natin. Philippine stock market. So punta tayo sa Asia, eh Asia. Philippines. Apply. So makikita mo ngayon mga Philippine stocks na yan, no? Listahan ng mga Philippine stocks. So may mga iba-ibang kategorya yan. So ang piliin natin, dahil dividend yung pinag-uusapan natin, dividend, di ba? Click natin tong dividend. Ayan. So ibig sabihin, eto na ngayon, sinusort niya ngayon yung mga nagbibigay ng dividendo na stocks sa Philippine stock market. Punta tayo dito sa dividend yield, no? So isort natin to sa merong pinakamalaking magbigay ng dividendo. Ayan. So makikita mo naman kung bakit paborito ko ang Semirara SCC kasi ang dividend yield niya in a year, no, ay nasa almost 18%, 'di ba? 18% ang bangko natin, wala pang 1%, 'di ba? Eh dito 18% ang dividend yield niya. Yung isang paborito natin, DMCI, 'di ba? Nasa 10% ang dividend yield niyan. So isa yan sa way ko para pumili. Pero syempre meron din mga iba. Pero kailangan syempre bago mo bilhin yan, kailangan naintindihan mo muna. Ba, Mark Venture, naintindihan mo ba anong kumpanya yan? Syempre RFM, alam natin yan, no? Lucio Tan Group, so naintindihan mo ba kung ano yung mga nandyan, no? Andyan yung Tanduay, di ba?
At iba-iba pang kumpanya, SPC. So bago ka bumili rin, no, hindi porkit malaki yung dividendo, eh bibili ka. 'Di ba? Kasi maganda nga, malaki yung dividendo, pero meron ka pang kailangan i-consider. Yung isa, price appreciation. Kasi baka bumili ka nga ng magandang dividendo, eh bumagsak naman yung presyo ng stocks. 'Di ba? Nakuha mo nga yung dividendo, nalugi ka naman sa kapital mo kasi bumagsak yung price. Most of the time nangyari yan sa mga REITs natin dito sa Pilipinas, no? Ito yung mga REITs natin, 8 yan, no? Yan, 8. Megaworld, Ayala, Robinson, Vista, Premier, Filinvest, Citicore, Double Dragon, no? Ito naman yung mga REITs. Kanina may nagtanong ano yung mga REITs. So ito yung mga REITs. Ang kakaiba sa REITs, no? Ang kakaiba sa REITs, pag bumili ka ng shares of stocks ng REITs, ibig sabihin may-ari ka nung Ayala REIT, di ba? Ano ba ang ginagawa ng Ayala REIT? Ang ginagawa nila, nagpapaupa sila ng kanilang mga property. So ibig sabihin, nakakakuha silang income sa renta. By law, no, ang lahat ng REITs dito sa Pilipinas required 90 to 95%, di lang ako sure, no, required na ang kinita ng REITs na yan i-distribute sa mga stockholder. So kanina, di ba sabi ko, pwede na ang Jollibee hindi mag-declare ng cash dividend kasi gagamitin nila yung pera sa panibagong operation or panibagong building or panibagong whatever, di ba? Research and development. Sa REITs, required sila, 95% ng kita nila, i-declare nila yan as dividendo. So wala dyang, hindi po pwede dyan na walang dividendo, laging may dividendo. Yan ang kagandahan sa REITs, no? Kung ikukumpara mo ang REITs versus sa real estate, di ba? Mas affordable ang REITs, di ba? Kung bibili ka kasi ng real estate, di ba? Eh medyo mahal yan, no? Or you're talking about millions ang gagamitin mo. Pero sa REITs, di ba? Maliit lang ang presyo na. Tingnan natin mamaya yung presyo. Dahil nagpapaupa yan, no, ang REITs ang trabaho nila. Pag REITs ang binili mo, hindi na ikaw yung magpapaupa, no? Hindi na ikaw makikipag-usap sa kliyente. Kanina sabi, pag lumalaki yung negosyo, collection. So hindi ka na ikaw yung mangongolekta, sila ang mangongolekta niyan para sa iyo. So yung rental operation, sila ang mamamahala. Eh bakit, Elmer, hindi na lang ako bumili ng Ayala na stocks, no? Ayala Land kaysa mag-A-REIT ako or Megaworld kaysa M-REIT ako. Siyempre, iba yung focus ng Ayala Land. Ang focus ng Ayala Land is mag-develop ng property, tas ibenta yung property. So iba, no? Iba yung focus nila. So maybe makapag-develop sila, makapagbenta sila, pero siyempre matagal yun, di ba? So, pag kumita sila doon, pwede sila magbigay ng dividendo. Pero pag ang binili mo, A-REITs, walang kinalaman yun doon. So nagpapaupa yung A-REITs, may kita sila, 95% ng kinita nila. Ibig sabihin ng kinita, yung bayad sa upa minus lahat ng gastos nila, Yun yung i-distribute nila as dividend. So magkaiba yung kanilang business model. Eh, Elmer, bonds na lang bibilin ko or maybe MP2 na lang ang bibilin ko, di ba? Kasi meron din namang natatanggap akong dividendo doon. Pwede, no? Pero sa bonds, no, most of the time fix yan, di ba? Fix yan. Kagaya ng RTB 30, ang net nun 5%. So for the next 5 years, 5% lang yung matatanggap mong dividendo. Maganda na rin yun, mataas na rin yun, no? Pero dito sa REITs, no, pag mas maraming silang napaupahan, di ba? Or mas marami silang property na ipinasok at napaupahan nila yan, pwedeng tumaas yung kanilang kita, tataas din yung dividendo mo. So hindi siya fixed. Wala ring maturity. Most of the time, no, ang mga bonds, di ba, for 5 years. Ang MP2 for 5 years. After that, pull out mo na yung pera mo, isosoli na sa yung pera mo. Pero dito sa REITs, hanggang hindi mo binibenta yung shares of stocks mo, tuloy-tuloy. So ito yung mga presyo ng mga REITs natin sa ngayon, no? So ito yung presyo nila, 'di ba? Ang isang shares ng Ayala, 38.90, almost 39. Double Dragon, sobrang baba, piso, 'di ba? Sobrang laki ng binagsak niyan. Ang Filinvest, 3 piso. Robinson, 6 pesos. Megaworld, almost 14 na. C-REIT, 3 pesos. Yan, ito yung presyo nila. So makikita mo dito yung kanyang dividend yield. Asa na yung dividend yield? Estimated yield ng ito, estimated yield ng kanilang dividendo. So ang merong malaki si Vistaland, no? Malaki yung dividend yield niya na almost 10.22%. Susunod na diyan yung itong mga mabababa, no? DMPR, PhilREIT. Ang A-REIT, no, 5.76, M-REIT 7.6. Ito yung sinasabi ko, ito yung dividendo matatanggap mo. Pero meron siyang stocks PNL, di ba? So kung babalik lang ako sa chart, no? Babalik lang ako sa chart kanina, ha. Silipin lang natin yung isang REITs, no? DDMPR, no? Yung Double Dragon REITs. So pag tinignan mo, ang presyo ng Double Dragon, eh bumagsak yung REITs na to. So halimbawa, dito mo siya nabili, IPO, no? 2 piso. Eh magkano na lang ngayon? Piso na lang, 'di ba? Kumikita ka nga ng dividendo, 'di ba? Kumikita ka ng dividendo, pero yung puhunan mo eh kalahati na yung nawala, 'di ba? So mas lugi ka kasi hindi naman kumita ng kalahati yung iyong dividendo. So pag tinignan mo dito, kalahati na yung binagsak ng stocks ng Double Dragon. Filinvest, more than half na rin, no? Robinson 3%. Ang Megaworld 13%. Pero tignan mo yung Ayala, no? Imbis na bumaba yung presyo ng REITs ng Ayala, ano nangyari? Tumaas pa. A-REIT.
Ayan, A-REIT. Ito naman yung sa Ayala, 'di ba? So nandito lang siya nung umpisa, 25 pesos, 'di ba? Umakyat siya hanggang 50 pesos, na doble na yung halaga niya. Ngayon nasa 30 pesos siya. So ibig sabihin, kung bumili ka rito, kumita ka pa rin sa pagtaas ng presyo ng REITs ng Ayala. So kaya makikita mo rito yung kinita ng stocks niya, 44%. Pag inad mo yung dividendo, no, ang total na nakinita dito 75% na sa Ayala REIT, no. Robinson nasa 30 na, malaki yung PREIT, no, yung Prime REIT, tas malaki rin yung sa Vista REITs. So these are REITs, no. So any questions so far? Meron kayong question?